Ma'am, saan po nakaburol si uh, yung biktima, si Nardo?
Sa, sa bahay po nila, sir.
Sa Iloilo.
Opo.
Ma'am Lourdes, totally orphan na po itong mga bata kasi wala na po yung mother ngayon, na wala pa yung father.
Oo, yes. We provide the ano, mga burial assistance from the local government to the regional office. At saka ang mga bata ngayon ara sa tita nila.
Magbibigay po ako ng tulong. Magpapadala po ako ng staff doon. Uh, bibigyan ho natin ng pangkabuhayan. At hanapan po natin ng lupa and then tatayuan po natin ng bahay na doon titira yung apat na bata.
Mga bata po.
Makipag-tie up ako sa L G U, hanapan ng lupa ito sila and then patayuan natin ng bahay. Ma'am Lourdes, pakiparating na lang po kay Mayor, magtulungan po kami.
Sa linya pa po natin.
Gusto ko po sana, Madam, mabigyan po ng permanenteng tirahan yung apat na bata.
Oo. Thank you.
So, okay na po yun. Yung pagpunta doon sa Iloilo kasama po yung aming reporter.
Ayun.
Salamat po.
Mayor, saan po yung lupa na pwede po nilang patayuan ng bahay?
Ah, dito po.
Okay ba na dito kayo titira?
Opo.
Malapit ba sa school mo?
Opo, medyo malapit.
Ate, okay ba dito?
Opo, malapit po.
Happy na?
Opo.
Happy.
Mm. Mayor, maraming maraming salamat po sa binigay niyo sa amin. At saka kay Senator Idol Raffy Tulfo.
So, etong lupa na ito, bigayan sa inyo ni Mayor ng L G U natin. Approve na po ba? Pwede na po patayuan?
Approve na approve.
Mayor, ilan po ang uh, ibibigay natin na lupa po sa kanila?
two hundred square meter.
Idol, kasama natin ngayon si Foreman Zosimo at ngayong araw na to ay magpapagawa tayo ng labor contract para sa pinapagawa nating three-bedroom unit. Sir, magandang araw po. Magkano po ang ah, kontrata po natin para sa labor?
one hundred fifty thousand po.
Ngayon po, ah, magpapagawa tayo ng labor contract natin dito. Initially po, ah, magbibigay kami ng fifty percent. Tama po ba?
Opo, ma'am.
So, within sixty days, sir, kaya ba natin tapusin yung bahay?
Kaya po, ma'am. Pangako ko lang sa imo, sir, tatapusin ko to at pagandahin natin ang kwan, pagandahin natin ang bahay na to.
So, ngayon po kasama natin si Engineer Harvey. So, siya yung gagawa ng ating contract.
Pwede niyo na pong iabot po yung seventy-five thousand pesos na down payment kay Mister Sosimo Cabrera.
Six, seven, seven, nine, seven. Ito po, sir, seventy-five thousand pabilang po.
Sir, salamat po. seventy-five thousand po.
Sir Zosimo, ito ho yung uh, bigay ni Mayor sa amin na two hundred square meter na lupa. Ngayon, s- ano ho ang ah, magiging uh, setup po ng bahay?
Yung floor plan natin, five by six, pahaba papunta sa doon sa likod.
Mm. Okay.
At saka yung C R at saka lababo doon na sa kwan. At saka magtindahan doon din sa loob papasok.
Ngayon, sir, itong ah, two hundred square meter ho natin ay okay ho naman, hindi naman ho bahain itong lugar.
Ay, hindi po. Kasi mataas na to eh.
After sixty days, ay babalik po tayo ng Iloilo, Calinog para makita natin yung final.
Sir Zosimo, kailan po ay nagbigay na kami ng seventy-five thousand. Yung remaining po, magkano po?
seventy-five thousand din po. Sir, tapos ng bahay, ibigay ko ng susi kay Ma'am Jamel.
Idol, hawak na ho natin yung susi. Pwede na ho natin ayusin yung loob ng bahay.
Nandito tayo ngayon sa D S W D Crisis Center for Women and Children at kakamustahin natin yung mga bata. Ngayon, aalamin natin kung sino ba yung magiging guardian nila at sasamahan na rin natin yung mga bata na makapamili ng kanilang gamit sa eskwelahan. Ma'am Rose, kamusta po yung mga bata po dito?
Ito, yung mga bata, mabait din sa mag four months na sana nitong nineteen.
Kamusta naman kayo dito?
Mabuti naman.
Ready na ba kayo na makalipat na sa bagong bahay nyo?
Opo.
Ikaw, ah, kuya.
Opo.
Excited ka na?
Opo.
Meron kang kwarto?
Opo.
Di ba noong uh, pinuntahan namin yung bahay nyo, doon ka natutulog sa kubo? Ay ngayon, anong nai-imagine mo na bahay mo? Maganda?
Opo.
Kuya, excited ka na ba?
Opo.
Ate, sino ang uh, gusto nyong maging guardian sa bahay nyo, yung makakasama nyo palagi doon sa bahay?
Gusto ko sana yung kapatid ko na mas matanda pa sa akin.
Ngayon, nasaan ba siya?
Nasa kanilang bahay, doon sa Cabugao.
So, okay ba kay kuya na sa inyo tumira?
Oo.
Ma'am, kung sakali ang uh, kuya nila ang tatayong uh, guardian nila, pag inasas siya po, okay naman po ba na maalagaan niya yung mga bata?
Siguro kasi 'di ba may asawa yung kapatid niya, wala pa namang anak. Pero depende din talaga yan sa ano, sa social worker kasi i-assist talaga yan, hindi basta-basta natin ibigay kahit kanino na baka hindi siya marunong mag-manage. Yan ang mahirap kasi siyempre D S W D, nag-aala din si Ma'am Carmen sa kanila kung ano yung madatna nila doon. Kasi kailangan maasahan natin yung mag-handle sa kanila kasi puro pa minor.
So for the meantime po ay yung magiging guardian nila na kuya nila ay uh, tutulungan din ng ating uh, D S W D para ma-assess ko kung paano niya maaalagaan yung mga bata.
Siguro kasi baka nag-aaral din siguro at saka yung asawa niya kasi wala daw anak yung asawa.
Ano ba ang uh, trabaho ni kuya?
Construction worker.
Sa tulong ng ating ah, D S W D, habang si Kuya ang nagbabantay sa mga bata ay uh, mamonitor para matulungan din kung paano alagaan.
Mm-mm.
Kaya po ba na maalagaan yung mga apat mong kapatid?
Kaya po. Kaya kong mga sanda mapataguyod lahat.
Ah, dahil syempre may minor pa itong mga to, marunong ka bang magluto? Matulungan din sila sa gawaing bahay? Kaya ba?
Mm, kaya po.
Ano ho ba ang ah, magiging guidance ho natin? Syempre po, pag mailipat ho natin sila sa bagong bahay, may continuous monitoring pa ho ba?
Yes, yes, D S W D. And supervision sa project, just in case may bigay ka mo ng livelihood project.
Ano ang ah, trabaho mo ngayon, Jason?
Ano ko sa mga sarakyan, kapintor sa Iloilo.
So may trabaho ka?
Sa ngayon po, why na? Tapos na.
Kung sakali na mabibigyan namin ng pangkabuhayan yung magbabantay doon sa loob ng bahay para hindi naiiwanan yung mga bata, pabor ba sa'yo?
Okay man po.
Bali, ah, Ma'am Lourdes, sino ang makakasama ni Jason?
Ang, ang live-in partner niya for ten years.
Asawa niya eh.
Ah, meron ho ba kayong ah, anak?
Wala pa po.
Mangyayari po, may continuous monitoring naman tayo. So every now and then, ang D S W D natin, katuwang natin na magbabantay. At kung meron naman na mga kamag-anak ang mga bata, welcome naman na bumisita po ba doon?
Oo, oo.
Bali ako ang guardian ha. Ako ang ginhatag para sa akon nga maging guardian sa kabataan, no?
Ang guardian siya.
Kay ti mga minor pasanda. So if ever the time will come nga ah, maging ano na siya, legal age, pwede na sa ila. Pero ang lupa, it will not be given or sold, no, kung hindi na bala, kung hindi na kamo interesado, kundi nga ipahatag na lang na sa mga sunod nga mga henerasyon.
Sponsor na mga
Bawal ho ba doon na magtayo pa ho ng iba pong bahay?
Hindi na, hindi na. Solely for ano lang gid.
vegetable garden siguro na.
Oo.
Pero pwedeng magtanim po sila.
Ah, siyempre, oo, ma'am. Mm-mm.
Oo, tulong-tulong.
Kasi ang ina-after natin dito is yung kapakanan ng mga bata, welfare ng mga bata.
Idol Raffy, formal na ho natin na tino-turn over sa family Basilio ang bagong bahay at katuwang po natin si Mayor Francisco Calvo ng Calinog L G U, ang ating D S W D, ang barangay natin sa Dalid at sa Libot para ho tulungan yung mga bata na habang tayo ay uh, pinapagawa ang bahay, sila po ang nag-aalaga at nagbabantay. Nagpapasalamat tayo kay Mayor Francisco dahil siya po ang uh, nagbigay ng lupa sa mga bata na two hundred square meters. Ito ay napakalaki at marami na kayong pwedeng uh, pagtaniman. And uh, Mayor, ang magiging guardian po nila itong si Jason, yung kanilang brother. Di na namin kayo paghihintayin pa. Uh, ito ang susi ng bagong bahay ninyo. Ate, hawakan mo na yung susi. Yan. Ngayon, oh, sabay-sabay ha. Okay, one, two, three!
Wow!
Anong masasabi mo? Maganda ba kwarto mo?
Maganda po.
Ikaw, kuya.
Maganda.
Nabanggit natin na yung paglilimos nila dati ay hindi na maulit, kaya po andito tayo. Ano po ang uh, may papayo niyo po sa guardian para hindi na po ito maulit?
Bali, ensure mo lang ang kabataan ma, ano lang din, mas stay at home kung during after class. Kag mag i-supervise mo sa pag-eskwela nila. No?
Pangako ko po ito, babantayan ko po sila na mabuti po. Maraming salamat po.
Ano po? Kainan na po ba to? <laughs>
Uh, Senator Idol, sa maraming <laughs> I can't, maraming maraming salamat po sa mga tulong, sa mga pamangkin ko po. Kung hindi sa inyo, hindi magkaroon ng bahay itong mga bata. Ma'am, thank you po sa inyo, sir. Sa kay Mayor din.
Po. Wala pong problema, nanay, para po sa mga bata.
Opo.
Nung nakita po ninyo yung bahay, ano ang ah, naging reaction po ninyo?
Yun, siyempre happy.
Masaya po, maganda po ba?
Masayang masaya, magandang maganda sa buong Calinog. Ito lang yung kauna-unahang mga bata na pinagawa ni Senator Raffy Tulfo ng ano, bahay. Thank you, Senator. Mabuhay.
Idol Raffy, ito po yung nabenta namin ngayong araw, one thousand six hundred seventy-nine. Thank you po, Idol. Idol Raffy, salamat po sa tulong niyo sa amin. Salamat din po sa bahay at lupa at sa mga gamit na binigay niyo sa amin. At sa tindahan na ito, nakasuhan na namin yung suspect na pumatay sa aming ama. Maraming salamat po ulit.
Idol uh, Raffy po, nangangako po ako na alagaan ko po yung aking mga kapatid. At maraming salamat po yung binigay nyo uh, sa bahay po at sa mga lupa, sa mga ano po, sari-sari store po. And thank you, Idol.
Thank you, Idol Raffy.
Thank you po, Idol Raffy.
Thank you, Idol Raffy.